I am an Ebike Lady Driver. Of course. Nag-aantay na ako sa oras ng hatid sundo. I'm an Ebike Lady Driver. Of course, nanay din ako. I'm an Ebike Lady Driver. Of course, nagpapapalit din ako ng gulong. Kasi, syempre, minsan pudpod, minsan nabutas. Kaya, tingnan mo. O, diba? May spare ako. <laughs> I'm an Ebike Lady Driver. Of course. Syempre, pag naghahanap din ako ng mga parada, pahirapan talaga minsan sa parada. Diba? I'm an Ebike Lady Driver. Of course, diba? Kita niyo naman. Oh. Kailangan syempre, mag-selfie din minsan. Diba? Pa-selfie-selfie. <laughs> I'm an Ebike Lady Driver. Of course, syempre, umiinit din ang ulo ko. Minsan. <laughs> O, diba? Kaya kailangan kalmado. An Ebike Lady Driver, of course. Focus on the road pag ikaw nagda-drive. <laughs> Diba? Basta driver, sweet lover. Hindi Ebike driver. Of course, hindi po ako hari ng kalsada. Reyna po ako ng kalsada. Char! Hindi, peace lang tayo.